Mga boss, diretsuhan na tayo, may customer tayong dumayo sa atin. Hindi na natin ipapakita dahil si boss ay... Basta mga boss, ang problema ng motor ni sir ay ito yung tunog mga boss. Start mo nga sir. Ayan mga boss. Ngayon, pasasalitain natin si sir kung ano ba nangyari nito. Ayan, patay mo na pre. Boss, ano bang istorya ng iyong motor na rin sir?
Yan sir, ano, nung binili ko, eh okay naman. Tapos makaraan ng isang buwan, nagkanda leche-leche na. Tapos pinagawa ko sa pinsan ko, eh nakatatlong bukas na, eh puro sira pa rin. Kumbaga naglilik, tapos na ano, yung ganyan ang tunog oh.
Na, umingay na sir.
Nakagawa lang ho niyan eh. Hindi ko pa napapandar eh.
Kagawa lang. Madalit sabi sir na kailang baklas to sir.
Mga apat tatlo ata, gawa ng ano.
Ayan, apat, tatlo, hindi mo na matandaan sir.
Hindi na.
Nalilito ka na.
Oo.
Ngayon mga boss, sinabi ni sir, ikaw nagsabi, pinsan. Pinsan, bahala ka na. Ito naman, dinayo sa atin para nga masolusyonan kasi gumastos ka na sir, magkano?
Nasa ano na eh, kung gastos lang oh, sa pyesa, mga 5-6 o tapos sa mga extra gastos pa ho, eh, kulang-kulang 10 na ho.
Basta umabot ng magkano? 10,000. Ayan, ang basta umabot lahat ng 10,000. Ayan, ang sabi ni sir. Yun ang motor ni boss pala. Ayaw ng rider niya, ginawa natin yan. Nagpa-tune. Tsaka lining spring. Ang sabi ni sir, subukan mo si Kulaog. Tagasan nga kayo, boss?
Taga Quezon po ako.
Quezon. Pero nasa Tiaong ka. Ayan, nasa Tiaong pala si sir. Ganito mga boss, hindi na natin anuhin kung sino pang gumawa. Basta ang mahalaga ay ayusin natin to. Dinala nga ni sir, ganito na ang tunog, maingay. Tatlo or apat sir, hindi mo na matandaan na sir.
Ilan ang takbo dito? Ilan yung takbo mo papunta dito? 20.
Paandarin mga ulit.
20 ho, ah, kaya lang.
Mga boss, marami nagsisin sa akin ng video. Teka lang pre. Napakahirap kasi mag-advise mga bossing. Kasi nga, baka mamaya sumablay ako, pinabili ko kayo ng parts na ito ang bilhin bago sala. Ay sayang ang pera, siyempre bibilhin nyo bago sala. Ganito mga boss, ang tunog ng motor ni sir. Kung halimbawa, garning-garnay, bagong buo, hindi nagamit, dinala na dito kasi nga maingay. Ito yung tunog, tandaan nyo, baka katulad niyo sa inyo. Ayan.
Pare, shout out.
Okay. Yan mga boss, napakalagit. Bago natin buksan yan mga sir. Ipapakita ko sa inyo kung anong naging problema or saan ang tunog na yan. Kung saan ba talaga galing, kung anong parts ang sira or may sala lang. Ano, kasi mga bago na sir, nakakabait.
Oo.
Ayan, bago na kasi
Saka po namamatayan po ako sa ano?
sa takbo.
Opo.
Ayan, namamatay na rin daw sa takbo at saka 10,000 na nagastos.
Bago lahat ng parts SGP, bakit maingay pa rin? Yun ang i-check natin bago lahat. Pre, shoutout sa'yo.
Shoutout nga pala sa mga pizza ko sa Quezon, sa San Antonio at saka sa Panghulan.
Oh, ay katulad dito, taga Quezon, saan ang punta?
Dito, wag na kayong lalayo. Dito na kayo sa Kulaogworks. Hindi na kayo gagastos ng mapapalaki pa.
Ayan. Ayan. Yun mga boss, kakalasin lang natin. Titingnan natin kung saan ba galing ang hype na yan at ating huhuli na pagka yan ay umingay uli. Yun mga boss, arin na yung motor ni Idol na nakatatlong kalas na or apat, hindi na doon niya matandaan. Kakalas, akagawa lang, tapos binaklas natin uli. Ito na yung maingay, malagitik, ayan. Simula nang umingay ito, nung nirefresh lang, ngayon, refresh lang din tayo nagpo-focus, hindi muna tayo nagpo-focus sa ilalim kasi unang-una, anong year model nga ito, sir? 18 model yan, ay hindi naman basta bibigay ilalim yan. Tapos dito tayo mga boss, marami ako nakitang medyo mali dito sa head kaya umingay. Unang-una, kakalasin ko muna itong cam holder. Itong cam holder niya, kung napapansin nyo, may mga pintura bago. Pag mga ganito, TTGR na cam holder, ayan, may papaliwanag din ako ng konti kasi may pangit na cam holder na TTGR, no? Hindi ko lang naman nilahat. Pero minsan ay siyempre sa paggawa sa sa kumpanya, pwedeng sasablay or tama. Ayan, basta hindi natin maiwasan pero kaya natin gawa ng paraan kung paano itama, ano. Bukod doon sa pag-ingay, may tatlong sukat tayo. Ayan, papakita ko sa inyo, 30 mm yan. Pang exhaust na dapat to. Susukatin natin to sa cams ni sir. Itong cams ni sir, white cam daw. White cam nga naman ang kulay. Ayan, magkaiba nga naman talaga sa black. Kasi ito yung black cam mga sir, oh. Ayan, kung mapapansin mo ang pinagkaiba nila mga boss ay maitim talaga ang black. Ayan ang black. Tapos ari yung white cam na binili na aftermarket ni sir. Ang pinakaiba sa white cam na to, wala siyang code. Pero kaiba talaga. Ayan oh, sa dalawa. Pag kinonfirm mo, magkaiba. Ayan. Ngayon mga sir, kung ditong white cam na to, tahimik daw nung binili ni sir, tapos biglang umingay. Ayan ang mangyayari mga boss, may sukat tayo ipapakita sa inyo. Ayan, 30 mm. Papasok natin 30 mm mga boss. Ayan oh. Dito pa lang, ayan oh, wala pang naghahawak niya mga boss, pumasok na siya. Ngayon, ididiin natin. Do! Do, halika mo yung cam na yan. Ayan mga boss, 30 mm yan. Ayan ang cam. Clearance niya, pumasok. Pag pumasok ng ganito, napakaluwag mga boss, oh. Okay na. Maingay yan. Ngayon, bakit umingay? Eh, bago daw ang valve. Ngayon mga boss, i-explain ko sa inyo bakit lumagitik, bakit tumaas ang clearance. Ganito yan mga boss. Tatanggalin ko muna itong cam niya, aftermarket na white cam to ha. Hindi to yung SGP talaga. Kasi ang mga SGP mga boss, ganito.
Ayan. May mga code na yan. Ito wala. Itong walang code tong pagka white cam na to. Kasi nagpalit daw ng bulb si sir. Ang sabi mo sir, original SGP. Pero binuksan ko. Ayan ang nangyayari mga boss. Wala na namang code, pal. Kasi mayroong SGP doon na pag binili mo, apat na piraso na magkakasama, fake yun mga boss. Copy lang yun. Ayan, kung napapansin nyo ang kakapal. Ayan oh. Nakaultang yung ulo, yung ibabaw ng bulb. So ngayon, maraming may magsasabi na naman na pwede yung bulb na yan. Pwede yan mga sir. Yun nga, sabi ko sa inyo, pwede naman ang local. Ang problema sa local ay yung tibay lang, ano, na hindi tayo makasigurado kung matibay. Sasabihin na natin pwede. Ngayon, ba't nag-iba ang clearance? Kaya umingay, kaya tumaas ang clearance mga boss, gawa ng sa bulb. Kung napapansin nyo ang original, ayan, kukuha tayo ng original mga boss. Papalitan natin to, papakita ko sa inyo, ayan. Ayan, may sulat yan. Tapos, yung dulo nito, yung may pinakakanto, ere, ito yung pinagkaiba lang sila sa local at saka sa original. Mamaya tatanggalin ko lang tong local. Yung mga boss, arin na yung bulb na dalawa. Ito yung original, yung itim, tsaka ito yung local. Ang parehas lang sila ng haba. Ayan, same lang ng haba yan ng local at saka original. Ang pinagkaiba nila, kaya umiksi, kaya tumaas ang clearance, dahil makapal itong paglalapatan ng bulb. Ayan, yung lalapat sa bulb seat. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, malaki ng kapal. Makapal itong labing ito kaysa dito sa original. Kaya ang mangyayari, magkakaroon siya ng mataas na clearance kasi ang lapat nito ay magiging aangat. Ayan, aangat yung local, hindi lalapat ng ayos, hindi katulad ng original na sakto lang. Yun ang pinagkaiba nila. Kaya kung magpapalit ka ng local, pwede magbabulb clearance ka ulit, papalit ka ulit ng matataas na shims, makakapal na shims. Kaya hindi ito nasolusyonan yung kay sir sa head, gawa lang nito. Ang clearance ay 30 sa intake. Hindi na maaari yun mga boss. So ngayon mga boss, papalitan ko ng apat na bulb. Tapos palit na tayo ng cam. Papalitan na rin ng cam ni sir kasi hindi naman original white cam to. Kaiba lang, white cam din siya, ha? Gawa ng puti din naman niyo, kaso wala siyang code. Yun lang ang papalitan ko, bulb, tsaka reshim uli. At tsaka papaanda rin natin uli kung anong naging problema. About naman sa cam holder, gagawa tayo ng video kung paano ito masolusyonan yung mga bingkong na cam holder, no. Yan mga boss, ito na yung motor ni sir, yung maingay malagitik kanina. Ayan, naandar yan mga sir, parang wala. Parang bagong labas sa kasa uli. Ayan oh.
Ayan, boss. Boss, ano masasabi mo, sir?
Parang bago yung tunog. Hindi na tunog lata.
Hindi, ibig ko sabihin, anong may advice mo sa iba? Para...
Dito na po kayo paggawa at talagang legit.
Hindi, sir, bukod doon, ay, lagi naman tayo. Yung wag na munang ipagawa pag hindi pa talaga, hindi pa kabisado para hindi lalaking gastos, ano?
Pagka hindi pa ako kabisado yung pyesa. Opo.
Ayan. Basta, ang importante, nagawa na natin ang motor ni boss. Tapos, yung sa ingay, in-explain ko na kanina, ito pinalitan natin mga boss, bulb lang. Dito lang talaga nag-cause ng ingay sa local na bulb. Yun nga sabi ko sa inyo, ang problema, kaya lang umingay kasi nagbabago ang clearance. Ngayon, kung bumili ka na ganitong local, makakatipid ka kasi mas mahal talaga SGP, no? Ayan, papaliwanag ko lang ulit. Makakatipid ka sa price. Problema, bibili ka ulit ng apat na shims. Magkano ang isang shims? 260 isa, apat 1,000 plus. Halos magkaparehas lang ng presyo sa original na bulb kung bibili ka. Ang mangyayari mga boss, lalo kang mapapalaki kasi magbabago ang clearance, bibili ka ng apat na bulb, bibili ka ng apat na shims para lang makuha yung clearance. Ito ang nagiging cause ng ingay. Tapos, sa mga customer naman, pag sinabi ng trusted yung mekaniko na palit tayo ng bulb, original, pag sinabing original, original na. Huwag na kayo maghanap na yung mumurahin na lang. Kasi kakawa ang mekaniko, posible talagang magbabackjob. Yun lang mga boss, maraming salamat.